Nay, masaya po ba kayo at nakilala po kayo ng Team Kalingap, Nay?
Ay, masayang masaya po. Sobra, maraming salamat.
Nakaka-inspired po yung istorya ng inyong buhay, lalong-lalo na po si Melca, no?
Mm.
Nakakatuwa, daming na-inspired, daming natuwa
Hindi nga namin inaasahan na ano, na ma-appreciate ng tao yung
na yung
RJ Moto.
RJ Moto TV. So ayun, ang daming nag-yes. Gusto nila.
So yun mga kalingap, ito muli ang inyong Kuya RJ Moto, nagbabalik para sa isa na namang reaksyon tungkol dito kay Melca na alam po natin na nakatira sa bundok, may mga magulang na parehong bulag at lima po silang magkakapatid. Pero sa kabila po ng kahirapan ay nananatili po siyang matatag at nakakapit sa ating Panginoon. Atin pong matutunghayan yan bago ko pa kayo batiin na isang mapagpalang araw, saan man po kayo naroroong panig ng mundo, ay mag-iingat po tayo palagi. Panoorin po natin ang unang-unang video clip, mga kalingap.
ma-advise mo, Melca, sa mga kagaya mong kabataan na yun, minsan ay nadadown, nawawala ng pag-asa.
Ma-advise ko po ay, no matter how hard your life is, magpatuloy po kahit sobrang hirap, hindi man katulad namin kahirap or basta may mga bagay kang nahihirapan or nakakaramdam ka ng pagod, syempre po sa panahon ngayon dahil lalo't dumaan yung pandemic, magpatuloy po at laging mag-rely sa Panginoon na siya yung magbibigay ng lahat at ng mga pagsubok, magbibigay ng kasagutan, ganun po.
Oo.
Yung parang lagi lang pong tumingin sa kahihinatnan palagi ng ano gagawin mo sa buhay.
Grabe. Grabe ang galing ni Melca sumagot. Napakatalinong sumagot ni Melca.
So yun mga kalingap, mga kaibigan at mga kakabsat, ano? Grabe kung sumagot itong si Melca. Medyo malalim ang kanyang mga kasagutan kay Kalingaprab po, ano? Tungkol sa advice niya sa mga kagaya niyang kabataan na nahihirapan din sa buhay at kagaya nga po nasabi niya na hindi man kasing hirap ng buhay nila ay kailangan ding magpakatatag, at ang ganda po ng sinabi niya tungkol sa bagay na ito na palagi pong pag-isipan. Ang sarili ko na po na interpretasyon sa sinabi niya, bawat bagay na iyong gagawin ay kailangan pag-isipan at kailangan ito ay makakaganda na magkakaroon ng mas magandang resulta ang bawat bagay na iyong gagawin. Pag-isipan po na maraming beses bago gawin ang isang bagay. Napakagaling po niya, no? At kagaya nga po ng ibang kasagutan ni Melca na pinaghuhugutan niya ng kanyang lakas ng loob ay nananatili siyang nakakapit po sa ating Panginoon. Kaya po itong si Melca ay nahihilig din po sa pagkanta at sa mga gospel songs, kagaya po ng ating background ngayon na siya po yung kumakanta mga kalingap. Tuloy po natin ang video.
Pero naranasan mo na rin namang ano, yung kahit, kasi ngayon, di ba, bihira ka lang, di mo pinapakita na nahihirapan ka. Pero naranasan mo rin namang sobrang hirap ng buhay, nalungkot ka, o may time na gusto mo na rin sumuko, ganun.
Naranasan ko din po yun sa part na yun kasi syempre po bilang kabataan. Tapos tumatayong panganay, kasi wala po yung panganay namin. Napakahirap po. Parang tinitingnan ko sa sarili ko, sabi ko, paano ko kaya i-handle yung gantong situation, sabi ko. Pag nakikita ko yung pamilya ko ganun, parang nasa napakahirap na sitwasyon. Dumaraan po talaga sa ganun eh. Lagi ko na lang pong iniisip na ano to, pagsubok to ng Panginoon sa akin para po gumawa ko ng bagay na nararapat, na makaluluguran niya po para malampasan ko yung pagsubok na binigay niya.
Grabe, ang galing. So, ibig sabihin talagang lahat, ang pinaka nagkukunan mo talaga ng lakas ay ang Panginoon, ano?
So yun mga kalingap, ano, mga kaibigan at mga kakabsat, grabe po talaga itong si Melca. Totoo nga naman po, maintindihan po natin yun. Meron siyang mga magulang na parehong bulag at marami po tayong siguro, may mga iba sa atin kagaya ko po, magtatanong kung paano nila nalalagpasan at kung paano nila naipagpapatuloy ang kanilang buhay na maayos kung ganun po ang kanilang kalagayan. Mahirap na, bulag pa ang mga magulang niya, no? So yun, at talaga namang totoo na kailangan niya maging proud sa kanyang mga magulang dahil nga po sa kalagayan, sa likod ng kalagayan nilang ganon ay hindi po sila pinabayaan. At lima po sila magkakapatid, mga kalingap, mga kaibigan, mga kakabsat, ano, tinataguyod pa rin sila ng kanilang magulang na parehong bulag po, ano. Parehong madiskarte naman, nagtatanim sa ano, kagubatan ng kanyang nanay. At ito naman kanyang ama ay marami pong mga alam na trabaho. Kahit sa paghihilot, pagtatanim, pagkanta, ay nagagamit po niya lahat yon para pagkakitaan po, ano. Grabe. So ako mismo ay bumibilib sa pamilya na ito. Dahil kung siguro sa akin mangyari ito, ay hindi ko rin alam kung paano ang aking gagawin. So sana po ay may mga kinapulutan po tayong aral sa buhay ni Melca po, ano, lalong-lalo na po sa ating mga kabataan na kailangang pag-isipan muna lahat ng mga bagay bago gawin kung ito ba ay makakabuti o makakasama sa kanilang buhay. So yun mga kalingap, ito muli ang inyong Kuya RJ Moto. Magkita-kita po tayo muli sa aking susunod na upload. Mag-ingat po tayo palagi and God bless us all.
Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan.
Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Yan lang.